Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Maraming mga tao ngayon, Aries, ang makatulong sa iyo na makagawa ka ng magandang desisyon at magandang konklusyon. At sa araw na ito, mataas ang iyong motibasyon na gumawa ng mga magaganda at maayos na connection sa ibang tao. Sa araw na ito rin, mahilig kang magbahagi kung ano ang mga nagaganap sa iyong buhay. At maganda ang effort mo ngayon, malakas ang iyong spirit at sa araw na ito magiging palaban ka sa mga bagay na importante sa iyo. Malakas ang impluwensya ngayon ng Mars sa iyong sektor, mananatili ito dito hanggang April 14. At ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na ikaw ay mahilig gumawa ng bago, magsimula ng bagong pagkakaibigan at makipagkonekta sa iyong komunidad. Sa araw na ito rin, ikaw ay sumusunod sa mga bagay na gusto mo talagang gawin kung ano ang sinisigaw ng iyong puso. Dahil sa araw na ito, ang mga Aries ay mas passionate. At ngayong araw rin, mahilig rin kayo na mag-aral ng mga bago at subukan ang mga bagong interest. Maraming mga magagandang oportunidad sa araw na ito na iyong i-explore. At ngayong araw rin, mas konektado ka sa iyong sarili kaya mas mauunawaan mo ngayon kung ano ang iyong nararamdaman at kung ano ang iyong kailangan. At sa araw na ito ay mahilig ka ring magbigay ng papuri at respeto sa ibang tao. Maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig kaya sa araw na ito, huwag matakot na humingi ng payo kung ito ay iyong kailangan dahil maraming mga tao ngayon ang magbigay ng kanilang suporta. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 3, 15, 26, 32, 40, at 41.
Sa araw na ito, Taurus, mahalaga na isipin ang iyong mga prioridad sa buhay dahil sa araw na ito, maraming mga tao o mga pangyayari na magdulot sa iyo na mangamba ka, lalong-lalo na sa iyong sitwasyon, ang mga bayarin at ang iyong mga mapagkukunan. At sa araw na ito, ikaw ay maka-reconnect sa iyong mga dating kaibigan na medyo matagal mo nang hindi na-contact, at ngayong araw rin ikaw ay magiging mas mabusisi sa iyong trabaho at mas makikita mo ngayon ang mga bagay na hindi masyadong mapansin ng ibang tao. Ngayong araw rin, mahilig kang i-nurture ang nasa iyong isipan, i-develop ang iyong talento dahil maghahanap ka ngayon ng mas maayos na estratehiya. Malakas rin ang impluwensya ngayon ng Mars na magbibigay sa iyo ng karagdagang enerhiya, mas aktibo ka sa araw na ito, mas matataas ang iyong mga ambisyon ngayong araw at desidido ka na ayusin ang iyong career at pagandahin pa ang iyong trabaho, ang iyong mga produkto at ang iyong mga ginagawa. At sa araw na ito, malakas ang suporta sa iyo ng iyong mga kaibigan, ng iyong pamilya, dahil mapapansin nila ang iyong effort na mag-improve sa lahat ng iyong mga ginagawa. Ngayong araw, very powerful ang enerhiya. Marami kang makuhang suporta sa araw na ito, Taurus. At maganda ngayon ang iyong mga negosasyon dahil maaari na maging pabor sa iyo ang kalabasan. At maayos rin ngayon ang iyong pangangatawan. Ngayong araw, kung meron ka mang mga karamdaman ay kailangan agapan ito agad-agad para hindi lumala. Pero ang kabuuang enerhiya ngayon ay maayos, ang pag-ibig rin sa araw na ito ay maayos, kaya walang masyadong drama ngayon sa isang pagsasama at sa pamilya. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 9, 12, 15, 26, 34, at 42. Ngayong araw, Gemini, malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor at ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas emotional ka ngayong araw. Mahilig ka rin na makipagsunduan sa araw na ito, makipagkonekta sa ibang tao at matuto ng mga bago. At marami kang matututunang bagong eksperyensya ngayon at ang iyong mga emosyon sa araw na ito ay hindi mo maitago. At ngayong araw rin, mas mahilig ka na ipakita ang iyong appreciation sa ibang tao. Maraming mga tao ngayon, Gemini, ang makipagtulungan sa iyo, kaya magaganda ngayon ang mga proyekto, ang mga kailangan mong gawin, at sa araw na ito ay mailabas mo ang iyong totoong potensyal. Lalo na na sa araw na ito, mahilig ka na mag-isip kung ano ang mga pwedeng gawin para mas mapadali ang trabaho. Paborable rin sa iyo ngayong araw ang iyong career at marami ang competition sa araw na ito, pero healthy competition. Kaya ngayong araw kung meron mang iba na Nakikipagkompetensya sa iyo ay walang masyadong inis na magaganap ngayon dahil happy ka na makipagkompetensya sa ibang tao. At nagiging mas maunawain rin ang mga tao ngayon sa iyong paniniwala, sa kanilang mga opinion at sa kung ano ang vision nila para sa future. At sa araw na ito, Gemini, maayos naman ngayon ang iyong pag-ibig. Ang pera sa araw na ito ay medyo mababa kaya kailangan bantayan ang iyong mga gastos at ang iyong mga responsibilidad. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 8, 14, 20, 27, 30 at 38. Malakas ang impluwensya ng Mars na pumapasok sa iyong intimacy sector at ito ay mananatili hanggang April 14. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw ang iyong focus ay nasa iyong relasyon at sa mga tao na malapit sa iyo. Ngayong araw rin ay maghahanap ka ng mas malalim na rason ng iyong mga connection at kung ano rin ang pangangailangan ng mga taong mahal mo. Ngayong araw, maganda ang impluwensya sa iyo ng buwan dahil sa araw na ito, ikaw ay mas maging pribado at mahilig ka ngayong magmuni-muni, magpahinga at isipin rin kung ano ang iyong mga pangangailangan at kung ano ang gusto mo para sa iyong pamilya. Maganda ang mga pagplano ngayon ng mga Cancer at sa araw na ito, mahilig rin kayo na makipagsunduan at ipakita sa mga taong mahal mo na meron kang concern sa kanila. Positibo ngayon ang iyong mga pananaw at mas ma-appreciate mo ngayon ang iyong mga mapagkukunan, mas ma-appreciate mo ang mga tao na andyan palagi nakasuporta sa iyo at ang mga tao rin na naniniwala sa iyong kakayahan. Ngayong araw, Cancer, magiging palaban ka. Merong mga tao sa araw na ito na maaring hindi sang-ayon sa iyong mga paniniwala at opinyon. Pero ngayong araw, ipaglalaban mo ang iyong mga paniniwala. At ang pag-ibig sa araw na ito ay magkakaroon ng mga tentasyon. Pag-ingatan ng mga ito, siguraduhin na pag-usapan kung ano man ang mga problema ngayong araw o ang mga bagay na hindi klaro sa iyo. Magaganda rin ngayong araw ang iyong effort dahil nagsusumikap ka na maabot ang iyong mga pangarap at mapasaya rin ang mga taong mahal mo. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 1, 16, 18, 24, 30 at 35. Maganda ang mga pagsusumikap ng mga Leo sa araw na ito dahil ngayong araw nakafocus kayo sa inyong mga pangarap sa buhay. At sa araw na ito, malaya ninyong ginagawa ang inyong mga gusto. Ngayong araw rin, hindi kayo masyadong naaapektuhan sa pressure na dala ng ibang tao. Magaling ang mga Leo ngayon na dumistansya sa mga tao na magugulo at mga tao na nagdadala ng problema. At sa araw na ito, ang mga Leo ay mas competitive. Nacha-challenge kayo sa mga tao na parang pinapakialaman ang buhay ninyo o kaya sa mga tao na nakikipagkompetensya sa inyo sa trabahuan. Malakas rin ang impluwensya ng Mars sa iyong sektor. Mananatili ito dito hanggang April 14. At sa siklong ito, maganda ang iyong focus, maganda ang iyong pagsusumikap na maunawaan ka rin ng ibang tao at maganda ang iyong pakikipagtulungan sa iba. Mahilig kang makipag-collaborate, makipag-partnership at sa araw na ito rin, ikaw ay nagkakaroon ng mga kalinawan kung ano ang gusto mo sa isang pagsasama. Kaya sinasabi mo kung ano ang iyong mga expectation at nag-e-enjoy ka na merong isang tao na palaging andyan o kaya meron kang nakakausap at malakas ang competition sa araw na ito pero healthy competition naman ang mga challenges at ang competition na dinadala ng ibang tao ngayon ay lalong magdulot sa iyo na mas motivated ka, na galingan mo pa ang iyong trabaho, galingan ang iyong mga responsibilidad at tugunan ang iyong mga commitment. Maganda ang araw na ito sa kabuuan, Leo, at maayos ngayon ang daloy ng pag-ibig kaya mas magaganda ngayon ang iyong mga interest, merong mga bagong bagay na parang gusto mong alamin at gusto mong pag-aralan. Kaya maganda rin ang progress ngayon ng iyong growth. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 7, 12, 20, 25, 30 at 32. Palaban ang mga Virgo sa araw na ito at maganda ang inyong mood ngayong araw. Marami kang mga kailangang tapusin sa araw na ito pero magagawa mo ng ayos ang iyong trabaho. At sa araw na ito, ang mga Virgo ay parang leader. Maraming mga tao ang sumusunod at nagsasabi ng kanilang mga sikreto sa iyo at naniniwala sa iyong kakayahan. At sa araw na ito rin, mas nagiging maingat ang mga Virgo sa kanilang mga ginagawa. Ngayong araw, mas responsable kayo at ang mga tao naman ay naniniwala sa iyong trabaho. Malakas rin ang impluwensya ngayon ng Mars na nasa iyong work at health sector. Kaya ang focus mo ay nasa iyong trabaho at sa iyong kalusugan. Mananatili itong ganito hanggang April 14. At ang mga extra mong enerhiya ay ginagamit mo para matapos ang trabaho at mahilig ka ring mag-organize sa iyong mga gawain at mahilig kang mag-research, matuto at hindi mo pinapabayaan ang iyong sarili. Nakasentro ka rin sa nutrisyon at sa iyong fitness, sa ehersisyo, kaya maganda ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon. At kung meron mang mga tao ngayon na magdadala ng gulo ay hindi mo masyadong pinapansin dahil mas positibo ngayon ang mga pananaw ng Virgo. Mas nakafocus kayo sa inyong mga responsibilidad sa buhay, lalong-lalo na sa inyong mga minamahal. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer.
At ang lucky numbers mo ay 6, 14, 18, 25, 31 at 39. Mas aktibo naman ang mga Libra sa araw na ito at ang dami-dami ninyong maiisip ngayong araw. Magaganda ang inyong mga plano at ang mga plano ninyo ay gustong-gusto na ninyong gawan ng aksyon. Ngayong araw, mas creative ang mga Libra, kaya sa araw na ito marami kang gagawin. At maganda rin ang siklo ng enerhiya ng araw dahil magdadala ito ng kapayapaan. Kaya walang masyadong drama sa araw na ito. Mas romantic ang mga Libra ngayong araw, positibo ang inyong mga pananaw at hindi kayo takot na subukan ang mga bagong bagay, ang mga plano na bago sa iyo. Malakas ang kumpiyansa sa sarili ng mga Libra ngayong araw. At sa araw na ito, maraming challenges, maaari na merong mga hindi pagkakaunawaan pagdating sa pag-ibig, lalong-lalo na kung ikaw ay meron ring mga dating minahal na andiyan pa rin o maaligid-aligid. Kaya sa araw na ito, kailangang linawin kung ano ang gusto mo sa isang pagsasama. Mamayang hapon, ang impluwensya ng moon ay papasok sa iyong spirit sector. At ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas ma-enjoy mo ang iyong sarili pagdating na sa bandang hapon at gabi. At mas maging payapa sa iyo ang iyong mga iniisip. Maganda rin ang araw na ito dahil ngayong araw, mas bibigyan mo ng pansin ngayon ang mga bagay na hindi mo nauunawaan at magkaroon ng kalinawan ang mga bagay na maraming katanungan. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay 2, 19, 28, 34, 37 at 41. Busy naman ang mga Scorpio sa araw na ito at busy rin ang inyong utak. Ang dami-dami ninyong iisipin ngayong araw, mas aktibo kayo at mas susundin ninyo ngayon ang inyong mga layunin sa buhay. Ngayong araw, ang focus ng Scorpio ay nasa tahanan at sa kung ano ang nagaganap sa pamilya. At magbibigay ka ng karagdagang atensyon sa iyong mga personal na pangangailangan. Maaari rin na merong mga konting pagbabago sa iyong plano. At sa araw na ito, maaari na merong mga problema na dati ay isinasantabi ninyo, hindi ninyo hinaharap. Ngayong araw, lilitaw ito ulit at kailangang harapin. At sa araw na ito, maganda ang kagustuhan mong i-improve ang iyong pamumuhay, i-consider kung ano rin ang mga nararamdaman ng iyong mga minamahal. Ang focus kasi ng mga Scorpio sa araw na ito ay nasa security at comfort ng pamilya. Mahalaga sa inyo ang inyong mga minamahal sa buhay ngayong araw. At magiging palaban kayo sa araw na ito, nakikipagkonekta kayo sa inyong komunidad, pero kung hindi kayo kasundo sa mga paniniwala ng ibang tao, kayo rin ay dumidistansya.
Maganda ngayon ang focus ng mga Scorpio kaya magagawa ninyo ng ayos ang inyong trabaho. Ang kailangan bantayan sa araw na ito, Scorpio, ay ang pera, ang pananalapi dahil ngayong araw ang bagal-bagal ng pasok ng pera at ang dami-daming responsibilidad kaya paminsan-minsan hindi nagkakasya ang pumapasok na pera. Kailangan ring mag-isip na magkaroon kayo ng sideline job para makadagdag ng pumapasok na income. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay 10, 18, 19, 26, 37 at 42. Exciting naman ang mga magaganap sa araw na ito para sa mga Sagittarius. Marami kayong madiskubre ngayong araw, lalo na pagdating sa inyong mga connection sa ibang tao. At ngayong araw, merong mga difficulties, merong mga challenges, pero sa araw na ito, kailangan lang bantayan ang iyong pasensya dahil matugunan mo naman ang iyong mga pangangailangan at sa araw na ito, ang mga problema naman ay maayos rin. Kailangan lang ang pasensya ngayon dahil ang dami-daming mga tao ngayon na makialam sa iyong mga desisyon. Meron ring iba na itutulak ka, parang pwersahin ka na gawin ang isang bagay na hindi mo naman masyadong gusto o kaya hindi ka masyadong komportable. At sa araw na ito, ang iyong mood ay nakafocus sa iyong mga pangarap. Maganda naman ang araw na ito kahit papano dahil positibo ang iyong pananaw, maayos naman ang iyong pangangatawan ngayon. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay maayos rin, kaya lamang meron lang iba na nakapalibot sa iyo na magdadala ng pressure. At yung iba naman, kahit na wala kang masamang pakahulugan, ay madaling ma-misinterpret ang iyong mga sasabihin. Kaya kailangan lang maging maingat ngayon at habaan ang iyong pasensya. Sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng maraming suporta, pero marami ring mga tao ngayon ang nagmamasid at nakasentro ka sa kanilang atensyon. Parang binabantayan ka lang na magkamali. Kaya bantayan ang mga ito, Sagittarius. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 9, 16, 25, 28, 37 at 39. Maganda ang pagiging komportable ngayon ng mga Capricorn, lalong-lalo na sa kanilang mga ginagawa para mag-improve ang kanilang sarili. At sa unang kalahati ng araw ay mas ma-enjoy mo, mas playful ang iyong mood at magkaroon ka ng malakas na sense of purpose, mas desidido ka sa kung ano ang iyong mga gustong abutin para sa iyong sarili at sa iyong pamilya. At ngayong araw rin, magaling ang mga Capricorn sa kanilang trabaho, madali ninyong matapos ang inyong mga kailangang tapusin at mas passionate kayo ngayong araw, lalong-lalo na sa paghanap ng solusyon sa problema. Mas practical ang mga Capricorn sa araw na ito At ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng focus pagdating sa iyong pera, sa negosyo at sa mapagkukunan. At mananatili ang enerhiya ng Mars sa iyong sektor hanggang April 14. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas maging practical ka pagdating sa iyong pananalapi at magkaroon ka ng mga magagandang interes na magkanegosyo. At maganda rin ang iyong pagsusumikap para mas lalo mo pang mahasa ang iyong talento. Ngayong araw ay mas porsigido ang mga Capricorn na magtagumpay. Maayos rin ngayon ang takbo ng pag-ibig. Ang pera ay medyo mabagal kaya kailangan na maging magaling sa iyong paggastos, sa iyong pag-budget ng pera. At sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 9, 11, 15, 28, 29 at 38. Porsigido naman ang mga Aquarius ngayon pagdating sa kanilang mga personal na plano. At sa araw na ito, magkakaroon kayo ng karagdagang lakas ng loob na ipaglaban ang iyong paniniwala at ang iyong karapatan. At mas mahilig ngayon ang mga Aquarius na makinig sa kung ano ang opinion ng ibang tao, pero ngayong araw sigurado ka sa kung ano ang iyong mga gusto, kaya mas creative ka ngayon, mahilig kang maghanap ng pamamaraan, maganda ang iyong mga diskarte sa buhay. At positibo rin ang enerhiya mo ngayong araw, maayos kang makipagkonekta ngayon sa ibang tao, magaganda ang iyong mga komunikasyon, at sa araw na ito, maraming mga tao ang mas ma-inspire dahil sa iyo, dahil magaganda ang iyong mga pagsusumikap at makikita nila ito at parang mahawa sila sa iyong mga kagustuhan na magtagumpay. Maayos rin ngayon ang iyong vision, lalong-lalo sa iyong future, at magaganda ngayon ang iyong pagyakap ng mga pagbabago, magiging mas practical ka at sa araw na ito ay susundin mo ang mga bagay na magpasaya ng iyong puso. Magkaroon ka ng mga bagong interes sa araw na ito at maayos ngayon ang pag-ibig kaya walang masyadong drama ngayon sa isang pagsasama, walang masyadong away-away. Kung meron mang mga tampuhan sa araw na ito, ang mga Aquarius ay nakakaroon ng kalawakan ng isip at mas inuunawa ninyo kung saan nanggagaling ang emosyon ng isang tao. At sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 7, 13, 18, 29, 35 at 42. Maayos naman ang pakikisama ngayon ng mga Pisces at sa araw na ito ay magawa ninyo ng ayos ang inyong mga trabaho, lalong-lalo na sa tahanan. Ngayong araw, malakas ang kagustuhan ng mga Pisces na maging sigurado, maging komportable sa inyong pamumuhay. Kaya sa araw na ito ay makakakuha kayo ng magandang support system. Maraming mga tao ngayon, Pisces, ang gustong tumulong, sumuporta sa iyo, at pagdating naman sa bandang hapon, ang Mars ay papasok sa iyong privacy sector.
At mas maging pribado ka, parang sarilinin mo kung ano ang iyong mga problema, kung ano ang iyong mga pangarap. At mas mag-improve ang iyong mga relasyon sa ibang tao, ang iyong mga kagustuhan ay mas maging klaro sa iyo, kaya makakatulong ito sa iyong mga desisyon na kailangan gawin dahil mas mag-improve ang iyong pag-unawa sa mga sitwasyon. Ngayong araw, Pisces, meron mga tao na medyo emotional ngayon, kaya kung meron mga konting pagtatalo sa araw na ito, ikaw na lang ang dumistansya. Habaan mo ang iyong pasensya ngayong araw. At sa araw na ito, ang pera ay napakabagal, kaya huwag basta-basta gumastos, huwag basta-basta bumili ng mga bagay sa araw na ito. Kailangan na maging wais sa iyong pag-budget. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 2, 27, 29, 36, 38, at 43. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.